Yes po, mga kabarangay, isang maulang hapon po sa lahat. <laughs> Siguro lahat po tayo ay naghihintay kung pipirmahan na nga po ng Pangulo ang bill. Hindi po ba? Parang hanggang sa mga sandaling ito po, ay hindi pa rin po ito napipirmahan ng Pangulo. Tanong, pipirmahan nga kaya niya ito kahit na sinabi niyang pipirmahan niya? Siyempre po, ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga laging nakasuporta at naniniwala po sa aking mga content. At sa mga napadaan lamang po, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang bell para palagi po kayong updated. Mga kabarangay, alam po ninyo, siyempre po, marami yung bumubulong sa Pangulo, magkabila. May bubulong dito, sasabihin, "Boss, pirmahan mo na para matapos na." May bubulong na naman dito, "Boss, wag mong pirmahan. Kasi kapag na-postpone yung BSKE sa December 1 at magtutuloy yan ng November 2026, mangangailangan po tayo ng dagdag na pondo na 4 billion." <laughs> Mag-iisip po ang Pangulo, siyempre. At siyempre po, lahat ng bumubulong sa Pangulo, eh, karamihan dyan, mga congressman na kagagastos lang nitong nakaraang halalan. Bagamat napakarami sa mga congressman po, eh, may mga abogado din naman. Pero mas marami po yung mga abogado na adviser ng Pangulo na tiyak na ina-advisean yan na, "Boss, wag mo na po pipirmahan. Hayaan mo nang mag-lapse into law. Eh, ilang araw na lang, lapse into law na yan." Bubulong na naman yung dito. "Boss, pirmahan mo, boss. Kasi pag nag-lapse into law yan, eh, ihina yung depensa natin." Siyempre, parang makikita ng Korte Suprema, siguradong pipetisyonan yan, eh baka makita na hindi ka interesado sa batas na yan at baka madedo. <laughs> Yan po, mga kabarangay, kahit hindi po natin nakikita ang nagiging kaganapan. Siguradong may tumatawag sa Pangulo or may bumibisita sa kanya na magkaiba yung bulong. Siguradong may bumubulong ng pirmahan na at may bumubulong din po na hindi, na hayaan na lang na mag-lapse into law. Ako, eto, dito po sa sasabihin ko ito, tiyak, dadagsain na naman ako ng mga pangit na komento. Pero ito yung feel ko. Anong magagawa ko? Eh, feel na feel ko na, o pakiramdam ko, hindi nga po yan pipirmahan ng Pangulo, mga kabarangay. Yes po.
Magalit na yung gusto magalit. Eh, yun ang pakiramdam ko eh. Hindi yan pipirmahan ng Pangulo kahit na sinabi niya na pipirmahan niya. Hahayaan na lamang niya yan na mag-lapse into law. Dahil mas malakas po yung bulong ni Comelec Chairman Garcia, mga barangay. Dahil siya po ang Comelec Chairman at isang napakagaling po na election lawyer, alam po niya na mas malamang sa alamang, eh, baka po ideklara na unconstitutional yan uli. Or, yes po, bibigyan ng TRO yan at magtutuloy-tuloy na ang halalan sa December 1, 2025. Mga kabarangay, marami po ang naniniwala sa atin sa kasabihan na word of honor. Dapat may isang salita. So, ine-expect po ng lahat, dahil Pangulo yan at lalaki siya, meron po siyang isang salita na gagawin niya. Pero may mga barangay, minsan po ay pwedeng lunukin natin yung sinabi natin. Kung ito ay ikakapahamak natin or kung ito ay magkakaroon or magreresulta ng hindi maganda. So kahit sinabi natin ay yun nga po, minsan ay talagang ano ba yung tawag doon, yung parang dinura mo na kinain mo uli. Yung hindi na natin iniisip yung salitang word of honor. Dahil ang hangad natin ay huwag makaperwisyo or ang hangad po natin ay dapat tama lamang. So, kung iniisip ko lang, baka naisip na ng Pangulo na talagang mas mabuti o makakabuti sa kanya na hindi na siya pipirma. Yan po ang aking paniniwala. Ito po pala yung magandang balita naman sa mga nakaupo. Ito, big news to. Big news na good news sa inyo. Sigurado napanood po ninyo si Attorney Agra na isa ring election lawyer na ayon sa kanya, two terms, 4 years. At parang back to zero. So lahat ng nakaupo, kahit three terms pa kayo, second term, first term, makakahabol lahat ng dalawang beses. So parang jackpot, di ba? So yan po yung maganda naman na balita para sa inyo. Kung sakasakaling matutuloy ang halalan sa November 2026, at yan nga po ang ilalabas nila, bagay na hindi naman po nakalagay doon po sa ratified bill. Yan nga po, hindi natin alam kung bakit. Eh, siyempre po, legal matters na yan. Sila-sila na lang po ang nakakaalam. Kaya, Kung matutuloy, eh, talagang bawing-bawi po itong mga nakaupo. May mga dahilan po kasi na naisip ako, mga kabarangay, para hindi po pirmahan yan ng Pangulo. Yun nga po, kapag na-postpone ang halalan sa December 1, 2025, ay 4 billion po. 4 billion ang masasayang dahil mag-aabono naman ang gobyerno ng 4 na bilyon kapag sa November 2026 po naganap ang halalan. At kung makikita po natin ay hindi po sagabal ito pong BSKE para matigatig or magkaproblema yung BARMM election. Eh kasi mauuna naman po yung BARMM eh. Mauuna po yung BARMM election at handang-handa na po ang COMELEC para dito. Kaya siguradong may nagbulong din sa Pangulo, boss. Hindi po sagabal yung BSKE sa BARMM. Wag mo na pong pipirmahan. Isa po itong napakahirap na pakiramdam na ginawan ko ng content. Pero handa na po ako sa anumang mangyayari, sa mga matatanggap ko po na mga masasakit na salita. Pero yan po ang maaaring mangyari, mga kabarangay. Baka po hindi po pipirmahan ng Pangulo yan for yes. Pirmahan man po yan ng Pangulo o hindi, eh tiyak nga na magiging ganap na batas yan after ng publication. At siyempre po, nandyan na po yung mga ku-question dyan, mga kabarangay. Sinasabi po natin, kahit hindi po tayo abogado, eh naririnig naman natin sa mga batikang abogado po na may lalabagin nga po ito na batas. Ito nga pong postponement, extension, at hold over capacity. At yung sinasabi po na isang titulo, napakarami po ng nakapaloob. Eh, dapat daw sa isang batas, yung titulo, iisa lang ang titulo at iisa lang ang subject, mga kabarangay. At ang batas daw po ay dapat hindi po retroactive, <laughs> mga kabarangay. Dapat daw po ang batas ay prospective or perspective. May mga magagaling din naman po na mga abogado na sinasabi po na pwede naman po, uubra daw po, dahil magkaiba po yung na-postpone noon kaysa sa isinusulong po ngayon. Ngayon daw ay fixed term, pinipix po daw ang termino at Hindi naman daw po pinapalawig. Inaayos lang daw po. Kaya pwede daw po itong makalusot. Mga kabarangay, sa atin, hindi na karaniwan yung magkakaroon po ng dalawang pananaw sa isang usapin. Kahit mga abogado nga yan, eh, nakikita naman natin yung impeachment ni Vice President, eh, pare-parehong abogado yan, pero hindi pare-pareho yung nakikita sa batas. Ang minsan po kasi, kung saan yung makikinabang tayo, or kung saan yung gusto nating mangyari, eh siyempre doon tayo papanig, mga kabarangay. At pwedeng magkahati nga yung paniniwala ng bawat isa, abogado man po o hindi. Yung iba naman po, mga kabarangay, ay naniniwala po na kahit po yan ay makarating po sa Korte Suprema, ay sinasabi po ng iilan na maaaring mapospon pa rin ang halalan dahil sa kakulangan daw po ng oras ng magpipetisyon ng desisyon, dahil ang kwenta yata eh 3 months to 6 months po bago makapagdesisyon. So kung mangyayari po yan, eh ano ba ang magagawa natin? Eh yan po yung laro ng politika. Pero sa ganang akin po, dahil may Supreme Court ruling, malakas po yung aking paniniwala na mabilisan po ang magiging desisyon ng Korte Suprema. Either na papanigan yung batas na yan or idideklara na unconstitutional. Magiging mabilis po para sa akin ang magiging resulta o desisyon.